Muli ay iyong pagbigyan, ako'y nagkamali. Muli ay iyong patawarin, ako'y nagsisisi. Alam kong ako'y nangakong di na mauulit pa. Ako'y nagkamali sa'yo, muli ay patawarin mo. Ako ba'y iyong yayakapin, nakaraay kayang limutin? Magtiwalang muli, mahalin mong muli, magbalik ka sa akin. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pag nalaman kong wala ng pag-ibig sa akin. Di kayang mag-isa, gustong kasama kita, sa'yo lang ang pag-ibig ko. Magtiwalang muli, ito na ang huling pagkakamali, pag-ibig ko muling tanggapin. Muli ay iyong pagbigyan, pag-ibig natin. Sabihin mo sa akin ang iyong gusto'y susundin. Magtiwalang di sinasadyang maging di tapat sa'yo. Doo'y nakalimot nga ako, nangyari di ginusto. Ako pa ba'y kayang yakapin ang init ng halik sa akin? Kaya bang ibalik dama ang bawat saglit? Ang sakit ngayong wala ka na. Di ko, di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pag nalaman kong wala ng pag-ibig sa akin. Di kayang mag-isa, gustong kasama kita, sa'yo lang ang pag-ibig ko. Magtiwalang muli, ito na ang huling pagkakamali, pag-ibig ko muling tanggapin, muling mahalin, di kakayanin, ika'y mawala sa aking piling. Muling tanggapin, muling mahalin, ika'y magbalik, magtiwalang.
Magtiwalang muli, muling ibalik ang pag-ibig na dati sa akin. Pagkat di ko kakayanin pag ika'y mawawala sa aking piling, di ko kakayanin pag nalaman kong wala ng pag-ibig sa akin, di kayang mag-isa, gustong kasama kita, sa'yo lang ang pag-ibig ko. Magtiwalang muli, ito na ang huling pagkakamali, pag-ibig ko. Muling tanggapin. Muli.